Magandang araw mga bata! Ako nga pala si Teacher Issa. Handa na ba kayo matuto ngayong araw na ito? Halina't simulan na natin! Ang ating aralin ngayong araw ay Titik U. Ano nga ba ang tunog ng Titik U? Handa na ba kayo mga bata? Ang tunog ng U ay U, U, U. Kayo nga mga bata, ang tunog ng U ay magaling! Narito ang mga salita na nagsisimula sa titik U. U, U, ugat. U, U, uod. U, U, upo. U, U, ulap. U, U, ubas. U, U, ulan. Muli mga bata, narito ang mga salita na nagsisimula sa titik U. U, U, ugat. U, U, upo. U, U, uod. U, U, ulan. U, U, ubas. U, U, ulap. Maraming salamat mga bata! Ingat at manatili sa loob ng bahay.